Mga kaluds idol, ay ano nila mga kaluds idol, yung culvert. Eh, ayusin na nila mga kaluds idol. Yan ang mga tropa lops ko dito mga kaluds idol. Ayan. Like and share mga kaluds idol. Ayan, watch out.
Diyan kasi kaya naman niya. Ayaw. What's up? Like and share! Naampo na naman.
Idol.
Magsalita ka kay Leo.
Oh.
Ilang minuto eh. Oh, wala nang tao doon. Tangay. <laughs> Ay, ayun, malakas yun. Malakas yun. Sabi niya kagabi, nagiinom kami, malakas daw. Kaya niya daw buhatin yun. Ngayon, oh, hindi niya naman kaya. <laughs>
Ayan, bye-bye. Bye-bye na.
Naambo na, putang ina.